Everyone, mega mega love shout out guys. Ayan, for today's video guys. Andito kami ngayon sa ano? Andito kami ngayon sa mga bulo, sa bulubundukin na naman.
Sa bulubundukin.
Palagi <laughs> palagi na lang bulubundukin. So, kasama ko si M J Chaya Vlogs. Ayan, o di ba? Siya ay nag siya ay nag-iisa na lang yung kanyang cellphone kasi ninakaw ng panahon ng kanyang <laughs> cellphone.
Ay, si Christine. Ay, malay ko bang na may signal.
Ninakaw ng signal.
Gidala na ko, gidala na ko kung cellphone para makaligo.
Oh.
Kasi
Wala ang mga sakyanan ba pag tinakalayo gagmay naman kay mura na magdulaan.
So guys, ayan guys, oh. Ang ganda nung ano guys, oh.
<laughs>
Kaya nga. Oh, diba guys, ayan.
Mura na mga kuan ba?
Ang ganda nung
Marisa Talo.
Marisa Taalo.
Man!
Marisa Taalo karon.
Marisa Taalo, Taalo ni mong lubot.
May biya kay ka may Marisa Taalo oh.
Yala, alab na, alabin na.
No, gagmay na kay mga sakyanan boy oh. Mura nag mga dulaan lang.
Hmm.
Ali boy.
Ayan yung, ayan yung ano guys, oh, yung, yung, pero wala nang signal diyan, di ba?
Ay, di ari dito nga mga kuan ako.
Ay, oo. Ay, may sira, may sira na parang kubo-kubo siya, no?
Mm.
So, parang tinanggal. So, abo, di pistuling karaan.
Unsa man ka boy oy?
Mag-ikaw ka na!
<laughs> Yeah, makitkitan di kasi mong yaya ron.
Nagigilan na naman ako sa'yo. O, di ba?
Sige.
Uh,
Sige ka. Sa man imong gibuhat dira Uncle.
I'm making video.
Papa.
One, two,
<laughs>
Hmm.
Make a video video.
Aling, aling, aling.
Sabi kay kapit sa makilid no dra ba?
Diba?
Sayon. Agay boy, sakita to oy.
O, diba? Time check guys, anong oras pa ngayon? It's always, it's on two forty-five P M two forty-five ng hapon. So ganito pa siya ka ganito siya kainit guys, masyado. Hindi na, although mainit siya guys, mainit yung ano niya, pero
Agi. Unsa man imong alaga nimo nak? Magsige man siya pamunal.
pero yung pero yung hangin niya guys, it's kuan na talaga, oh.
Kitong ta karon. Na dora naglakaw-lakaw na sila tatay.
It's malamig na talaga siya guys. So you, uh, you see naman yung ano, naka-jacket.
Naglakaw-lakaw na sila.
no.
Tugnaw kayo guys.
Ako hindi pa masyado kasi.
Oy, tugnaw jud guys, makaukok sa intil.
Oh. Napatay. Makaukok.
<laughs> Makaukok sa intil guys, sobrang tugnaw.
Makaukok sa N K. Ako naman guys, ano, naka-ano naman ako, naka long sleeve, pero kaya ko pa naman yung lamig.
Mura ta na bitaw nasa dagat. <laughs> Nasa kuan ba, nasa loud loud.
Diba?
I'm a more
O siya, pamur, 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 pamuring ko na yung lubot.
May na lang ni guys pag uli sa Pinas nami mga remembrance.
Grabe ang, grabe ang ano guys, pinapalibutan kami ng ano guys, oh, bundok bato.
Kini, nabata ni. Uy, asa ka uy? Hili kay kag pamunal ba?
Diba? Bundok bato.
Kabalo sige ko nimo ron kitkiton dito ka.
Ayan guys, oh. Pinapalibutan kami ng bundok bato.
Si bulog-bundukin. Nakatawa po ka.
Nakaka-amaze lang dito kasi. 'Di ba no, kahit kahit papunta paulit-ulit tayo papunta, pero nakaka-amaze pa rin yung bundok, ano?
Thank you sa sumilip guys.
No?
Ha?
Nakaka-amaze lang kasi kahit ano ba, kahit paulit-ulit tayo dito.
Himaya kay guys, naka-live kami sa bulubundukin.
Ang ganda talaga kasi ng bundok guys.
Bulubundukin.
Ano siya, para siyang ano siya, yung bundok, bato talaga siya guys.
Oy, kani mga ba?
Bato ba, bato?
Sige, mga ligid kay nang bato dira bata mo ah.
Ayan siya guys, oh, bato. Ayan, bato talaga siya guys, bato.
Apir.
Diba?
Ina na.
Tapos doon pa sa pinaka ano.
Mashallah. Ana Marisa. Inti. Very good, inti very good.
Hindi na makita kasi. Ay, wala lang. Kuan ka nang nag-make ako dito ng memories kasi syempre, hindi naman tayo ano eh.
Magkuan mi, magkuan mi memories kay uli na mi ugma.
Hindi naman tayo permanent dito eh, 'di ba? Uuwi din na, uuwi pa rin naman kami sa Pilipinas, so kailangan natin ng memories.
<laughs> Agay ba? Na, salig jud ka kay di ka nako ka ba ma masakitan man jud ka paakon pa lagi karon na timanhi.
<laughs> Kailangan natin ng memories, guys. 'Di ba?
Mapaakan jud ako na imong kamot ro.
Kasi hindi tayo hindi na tayo bumabata.
Namay na mo.
Kapag once na matanda na tayo, yada da, matanda talaga.
Na. Ako man na.
Matanda pa more. Malamig na yung ano guys, mainit siya pero
Mas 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 malipay pa kung mutanda pa jud ko kaysa namatay ko nga bata pa.
Tulalots.
Kaya hay na lang ana mabot ang edad ni tatay ni nanay.
Tulalots.
Oo, di ba? Abtik pa yung tuhod, di pang malditaha.
Andito sila. Tara ma, doon tayo ma. Sila go. Pudi.
Kaya nag-abot pa ta ng edad ni nanay niya, perti pa yung malditas nanay.
Sila. Eh, eh. <laughs>
<laughs> Alas siyete pa sa buntag, nagparwar na.
Kaya nga.
Ara na siya. Marisa, bawas sa tong kaldero, katong kuan sa gabi, inita, chut chut. Nanay, perti pa masayo ha.
<laughs> Oo. Ako ano, nag op, nagising ako alas nuwebe na.
Tapos ano ko, magbuhat ako, magbuhat ako imno nun kay matas tatay sa wala pa tulog pa daw.
No.
Na kung gigutom ko nay. Ingon siya pagkaon, pagkaon ko ko tapos tapos nanay lagi. Patay sabi kay gigutom ko, <laughs> sige ko reklamo do.
Pasabay doon. Mm, pasabay daw yung nanay mo eh. Yung nanay ko, pag gising niya, tin, ina, chinek lang niya, oh, ganyan.
Na, na siya. Kani daw, kani kana kana, oras mandar kani kana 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 usahon daw kay mo ni si nanay pasaway.
Mamuntas-muntas na siya. Tali na. Kaya nga. <laughs> Diba? Oo.
Pero himala ron wala sila kasi panugo.
Oo. Wala pa man, mamaya pa yan.
Wala, wala may sugo ron kay namalit ra man sila mga kuan. Mga lamas na tilagod na lamba.
Bumili lang sila ngayon ng tanghalian, no? Bumili lang sila ng tanghalian para
Pura.
so, kasi, ang nag, nag-ano ng laham si May Loves Jill.
Oo, kay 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 Madam Patria man.
Kanila man.
Kay Madam Patria man ang luto ron ako to kinsa iyang kabady.
Hmm. Hi guys. So, later, punta naman kami sa kabila.
Sakit man akong tiyan oy sa
So, ngayon guys, ang oras ay alas kwatro na. So, ang ginagawa namin, nakaupo na lang kami <laughs> ngayon sa, sa buhanginan. Kasi andito yung bata na pasaway na inalagaan ko.
Namay na lato doy.
So, mother, ano na, ayaw mo nang maglakaw-lakaw? Mother!
Akaw.
Hmm.
Ayaw mo na maglakaw-lakaw? Ha?
Pagod sa tugnaw da, kaputing tugnawa.
<laughs>
Oh, hangin.
Hangin na nga eh. Mm-mm. Ay, Diyos ko. Diba?
Hindi wow.
Hindi ka rin.
Na di wano mo bot dalaw.
So?
Mo sa bisi?
Naunsa ka? Naglaro guys, oh.
<laughs> Sana all. Sana all.
Ano na mamor?
Laro lang sa akong alaga. Hmm. Alagang pasaway. Nyong. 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 Huwag ka kasi magsubsob dyan.
Oh.
Sinusubsob mo yung mukha mo. Saway ka. Ba't mo ba sinusubsob yung mukha mo? Ba't ka nanunubsob? Loka-loka man ka ba eh. Loka-loka. Wala kami magawa ni ano, ni M J Shaya Vlogs. Kaya siya, busy sa kanyang ano, makahanap ng signal. <laughs>
Mamor.
Busy sa hanap ng signal. Ako naman nagaganon-ganon lang. Diba? Ay, palubat na mi. Palubat na, palubat.
Coba na, coba.
Palubat bat? Anong oras na ba? four fifty.
Alisa.
four fifty na guys. May sugat ko. Pati ako may sugat. May sugat ako guys. Nawala, nagwala na si mother. Ikaw yung nagwala dyan, ma?
Hangin.
<laughs> Nagwala na yung hangin.
Han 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 lubot. Han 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 han.
Lubot mo rin. Ay, tindog tabi.
Inom ni, inom ni.
Tindog ta. Tindog. I-tour ko muna kayo sa, I mean, ipakita ko muna sa inyong palibot. Except dun sa uh, nakaupo yung aming mga amo, guys. Guys, maganda yung ano niya dito. Ito siya, guys. Ano siya? Um, mga ano, mga, ang tawag na ito? Mga tunok-tunok siya, guys. Oh, Diyos ko.
Tunog-tunog.
Hmm? See that? Tunok-tunok siya. Yan siya. Halos lahat dito. Kaya mahirap masyado magkikilos dito. Mm. Pangtuhil sa ano, bungka. <laughs> Pangtuhil. So, doon kami kanina, guys. Doon. So, ngayon, dito kami. Ngayon sa ano, sa baba naman. Kasi doon, taas, ayan. So, dito kami. Alaga ko pasaway. Hangin.
Ayan, ano din yan siya guys, yung ano din, yung tunok-tunok din yan, oh. Ayan. Oh, di ba? Oh, di ba? Nakaka-bad trip pala. Oh, di ba? Di ba guys? Hoy, ano na ginagawa mo dyan? Buray. Hoy! Hmm. Kapoy. Kapoy, kapoy. Yung ananay ko kay nagtindog na. Nakaupo na yung nanay ko.
Na.
Oo.
<laughs> Hapit naman po na parehas ni nanay ko di ay.
Oo. <laughs> Wow, wala siya.
Nga kamang-kamang po.
Tamad mo na. Sige mo siya gigda.
Tamad man liwat na yung mga anak babae manggod niya.
Oo, tamad kayo.
Ano man mga anak ni babae tamad bangon?
Kumain na, kumain.
Kaya nga. Wala nang signal, wala nang ano. Ayan natin dito eh. Di ba? Ah, uh, Asan ka na? Asan ka ba, mother? Ba't hindi ako nakikita? No.
No.
Mother! Dito ko. Dito ka. Nagkakaputsik. Sino?
Yung tipo ba? May signal oy.
Kalisa. Kalisa.
Sa'yo, signal. Ay, nako. Ay. Buray, day! Yala na, ilil ka na. Inom tagkuan shahi ta. Bishop shahi. Yala, shahi. Go. Go, shahi.
Mm-mm.
Mm-mm. Kali, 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 kali.
No.
Yung alaga akong pasaway. Ma, tanawa imong ano, ano nangyari dyan?
Hangin.
Imong giingkod? Imong gitawunan la.
Ba, hangin.
Ega dito, be. Dito ka. Kaya nagigigil ako sa'yo. La, hala, wa na. Ang akong tubig.
Siya tubig.
Ah, akong kuan.
Hmm. Ay, cellphone ko na kuha sa tubig na.
Nakakapasaway pala.
La
La, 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 la. Na, bakit naman ginawa mo yan? Ba't kaya ito yung labi ko? Pink lagi yung labi ko. Original man lang ng camera ko. So, ito na lang guys. Kay, dito na lang yung video.
Hmm.
Ang dumi.
Tanawa.
Hala nga na. Pag di makainom.
Siyempre lasing.
Aw. Tanga lang. Ang dumi ng ako, ano ko. Ang dumi.
Tag mo sa tropa mong hindi kumpleto ang araw pag di makainom. <laughs>
So that is for today's video, guys. That is for today's video.
Mm, bilin-bilin lagi pang uli. Noon sa.
Kay ang mga nanay namin dito ay nag-uumpisa ng mag lakaw-lakaw. So bawal silang makita sa video. Bawal silang makita sa vlog. So thank you for watching. Mwah.